Wow. So ayun guys, ito yung daanan namin guys. Papunta kami ng Kantugas guys. Kasi magpabunot kami ng ipin guys.
Yawa mo. Di no to din na kuan. Diha.
Oo. Munaog me?
Yaw. Dito ra. Adi, diha ah. Di na mo naog. Di naman magluhag pag ingon. Ingon galig ay ay dili mo. Luhag kay
Muna og gani ko no kay
di ba? Di moingon kag ay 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 pag ingan-ingan sa imong lawas. Mo na makatumbay na to, mo ka bawgay sa kuan.
di mo ka kadto ka di man po ka dadto mo tukod gud.
Kay na slide mo dito.
Ayan guys, oh, ang hirap ng daanan namin guys. Ayan. Ito yung papunta guys ng barangay Kantugas guys. Doon sa ano kasi magpaano kami guys ng ano, pin. Ito, manipa na. So, ayun guys.
Sana asa sa asa na sa
Ang hirap ng Ato ra ka nito kong.
Di na.
Nasa guys.
Ay paglungag og kanang kuan na. Matumba ta na tayo mo mo luhag kag
Ayan guys. Na ano na naman tayo guys, maglalakad na naman tayo guys kasi ang hirap ng daan guys.
ano na.
Na yan guys, oh, ang hirap ng daan guys. Yan, maglalakad tayo guys. Ayan guys. Bilis-bilisan natin guys yung paglalakad natin kasi para hindi tayo maiwanan guys. Hirap talaga guys ng daan guys. Ayan. Ito yung daanan namin guys pag magpabunot kami ng ngipin. Ayan Ayan guys, nakakapagod. Ah, talaga.
Hmm. Sakay naman tayo guys. Aray, hindi na ako maka... Kat-kat. Ah, gihanga ko eh.
Video-video ka ma, tarungan sa paggunit ma.
Guys. Hirap ng daan guys. Oh. Patas. Yan guys, oh, ang ganda ng ano guys. Oh. Ganda ng view. Ayan guys. Napakaganda ng view guys. Oh. Diba guys, ang daming tanim guys. Ayan. Ayan guys. Oh, ayan. Oh, diba guys, ang ganda ng view dito guys. Ayan. So, ayan guys. Patayin muna natin to guys. One hour ko lang guys. Kasi ano. Oh, guys, ang ganda guys. Oh, ayan. Kita niyo yan guys. Ayan guys. Oh. Napakaganda siya guys. Kilala na ba yung bulaklak na yan guys? Ayan guys. Ayan. O, diba? Ang ganda. Wala ko na.
Dito na daw, sino si Papa dito daw. Dito daw.
Hmm. Ayan. Ayan guys. Oh, ang ganda ng ano guys. Oh. Ayan guys. Oh, may mangga. Ayan. Ayan. Napakaganda guys na tanawin dito guys. Ayan guys. Ayan, babalik na tayo guys. Ang kabunot lang kami guys ng ipin guys. Kaya ayan. Babalik na tayo guys. Ayan guys, oh, kilala niyo ba yan guys? Ayan guys, oh, ayan. Makakain yan guys. Dati yan ang kinakain namin yung kabataan namin guys. Ayan. Masarap yan guys sa amin guys. Tungaw-tungaw yan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Masarap yan guys. Ayan guys. Violet yan guys. Pag kumakain ka niyan, violet yung baba, bibig mo. Yan, ang daming bunga guys. So, ayan guys. Ayan.
Ayan guys, ang daming bunga guys. Yan guys, ang maliit na lubi guys. Punta na tayo doon guys sa ibabaw guys. Ayan. Ayan guys. Diba? Ganda ng view dito guys sa ano. Dito sa lugar na to guys, ang ganda ng view. Kagaya din sa amin guys. Ayan. Ayan guys, oh, ang ganda ng view. Tinutour ko lang kayo guys kasi dito kami guys nagpabunot ng ngipin guys. Ayan. Ayan guys, oh, ang ganda ng view dito guys. Maganda talaga guys. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, ano, ayan. Ayan guys. Ayan guys, ang bukid guys. Mataas yan guys. Ayan. Ayan. Maganda palang view dito guys. Ayan, ang dami mga tanim guys. So ayan. Diba guys? Ayan guys. Oh. Kita ko sa inyo guys ha. Ano pala to guys? Manukan. Ayan guys. Oh. O, diba? O, ayan guys. O, ayan. Ayan guys. So, ayan. O, diba guys? Kilala nyo ba yung ano na yan guys? Ayan guys. O, ayan. Yan na yan guys. Ayan. Dami palang manok dito pang sabong guys. Ayan. Kasi uwi na din kami mamaya guys. Pagkatapos tong ano namin. Ayan, uwi na kami guys. Yan guys, oh. Yan yung kanina guys. Oh, ayan. Ayan guys. Ayan. Dito nga. Patayin ko.